Tao po.
Gabing-gabi na may ta... Oh!
Tao po.
Nako!
Ah, bisita kayo.
Ah! Ba't, ba't ngayon ka lang?
Gandang gabi po. Ha?
Ba't ngayon ka lang?
Eh, ginabi lang ako ng konti. Bakit ba?
Ilang, ga- ilang bagyo na yung lumipas, kuya. Ngayon ka lang nagpakita sa amin.
Di mo ba ako na-miss?
Eh, namiss naman.
Eh, umuwi na nga ako para sa'yo. Teka, ba't ba? Busy-busy yata kayo. Ang gulo-gulo ng bahay.
Di-general cleaning kami.
Ha?
Nagge-general cleaning kami.
Papalit pa si daddy ng kortina.
Siyempre, ngayon lang yan.
Parang once a year lang yan ha.
Ngayon lang kami nagka-time.
Sinisipag ka yata daddy.
Maalikabok na eh. Kaya pinunta ko.
Oh, ayun.
Oh, ngayon kami nagka-time.
Si mami ba nasan?
Sa kusina.
Sa kusina.
Oo, tama na doon.
Asan ba?
Oh, higi.
Ay!
Ba't ngayon ka lang?
Eh, nagpapamiss lang ako sa'yo.
Abi, dalawang linggo mo kay katagal-tagal mo na umuwi.
Hindi mo ba ako namiss?
Abay, miss na miss nga kita.
Umuwi na nga ako para sa'yo eh.
Eh, oo nga. Eh, dalawang linggo na mo, napakatagal na.
Eh, nag-uulan nga kasi paano ako uuwi?
Oh.
Magmumotor ako, umuulan.
Eh, hindi, wag gano'n. Madelikado baka.
Baka mabasa ako ng ulan, magkakasakit pa ako.
Oo. Baka magkasakit ka pa, oo.
Nga.
Kaya ngayon na nga lang ako umuwi eh.
Oo, eh, tamang-tama na.
Ba't ba busy-busy kayo?
Eh, alang time, ngayon lang, eh, mga sopa mabigat, hindi mabubuhat. Ay, daddy mo, walang tra- alang trabaho. Ayan, makapaglilinis.
Ah, walang trabaho ngayon, kaya naglilinis kayo ngayon.
Mm Eh, tama-tama yung dating mo.
Mm.
Bakit?
Eh, yung kwarto, hindi pa nagagalaw. Ikaw na muna, ang, ikaw na doon sa kwarto.
Oo.
Kakadating ko lang paglilinisin niyo ako.
Abay, ganun talaga.
Oo.
Abay, pamilya tayo, tulong-tulong.
Eh, aalis na lang ako ulit.
Ilan yung ilan yung teka, teka, diyan ka lang.
Aalis na ako ulit.
Aba.
May lakad pa pala ako.
Tama-tama uwi mo. Saglit lang yun.
Katarating mo lang.
Total, ikaw naman lagi natutulog doon. Ikaw na maglinis, kuya.
Katarating mo lang ba?
Mm.
Aalis ka na naman.
Bad timing naman oh. Dapat bukas na lang pala ako umuwi.
Paabutin mo din bukas yan.
Oo din.
Ah.
Oh, habang nagpapahinga ka, mag-map ka. Ang kwarto, maalikabok na.
Ayan, o, hige na.
Oh, sige, umpisa mo na.
Pumasok ka na. Sabi mo may lakad ka pa para mabili kang mayari. Kuya! Sinisira pa ata mami yung pang-map.
Eh, papalitan niya.
Sige na, ako na bahala dito.
Oh. Ayusin mo yan ha.
Mm.
Pati mga sapot-sapot dyan. Mami, baka napaniwala mo si kuya naglilinis na nga ng kwarto.
Ah. Ay, totoo ba?
<laughs> May dalang pang-map. Tingnan mo, malinis na.
Ay, ay tingnan nga natin. Magaling pala yan eh. Ay, ba?
Eh, may map kanina yung papa niya na.
Asan yung map? Ay,
Uy.
Mm, bakit ba?
abay, asan yung map? Kala ko ba nagmamap ka?
Eh, sumama pa pakiramdam ko eh.
Nagmap ka lang, sumama na yung pakiramdam ah.
Eh, ano ba, eh, di ba naglilinis kayo doon? Bahala kayo muna.
Eh, ikaw, eh, paano kung sino maglilinis ng kwarto?
So, dapat kami.
Parang maalikabok na nga yung kumot. Eto ba hindi nyo lalaban?
Ay, ay, kakalaba lang yan ba?
Laban mo na.
Bago labas lang yan, kuya.
Bagong labas yan.
Laban mo na. Sige na, laban mo na.
Ayan.
Laban mo na.
Ay, ay
Bago
Laban mo na.
kakalabas.
labas lang yan.
Ay, ay ano ba yan, Jige?
Ay!
Ay, ano ba re?
Eh, sabi ko sa'yo, laban mo na eh.
Ay, eh oo nga, ilalabang ko na nga yan.
Masama nga yung pakiramdam ng panganay mo.
Ay, ay, oo. Oo, naku, mamahinga ka na, Bok.
O, sige na, oh, laban mo
Oo, mamahinga ka na.
Eh,
na.
At ang, si Jiggy na bahala
huwag ka naniniwala naman
Oo
sa akin, oo.
dyan.
na, halika na.
Huwag ka naniniwala sa sabi-sabi agad.
Ay, Jiggy, magpapa, magpapahinga yung kuya mo.
Ikaw.
Magpapahinga, eh baka pwede eh, ikaw na mo, ikaw na muna magmap at mm, masama yung pakiramdam.
O, ikaw na mag-map. Sa may pakiramdam nga ni kuya. Oh.
Oo, eh hayaan mo na.
Naniwala ka naman agad.
Alam mo naman ako, paniwalain ako.
Hindi mo totoo yun.
Ay, hindi, hayaan mo na.
O, sige na.
Ikaw na muna maglampaso.
Hmm.
Masama pala yung pakiramdam.
Pasuyin mo daddy, paglampasuin mo to.
Abay, dalawang linggong wala eh, paglilinisin mo pa ng bahay.
Kaya nga, sige na, pag mag-ano ka na.
Eh, minsan na lang umuwi.
Eh, hindi, pagka ganun madalang umuwi.
Ako, nandito na sa bahay lagi. Ako na naman.
Aasikasuhin mo pagka madalang umuwi.
Hmm. Hmm. O, sige, pag pagbutihin mo, Jiggy ah.
Hayaan mo siyang mamahinga.
Hmm. Very good.
Kuya.